Ito ang isa sa pinakadinarayong simbahan sa Pilipinas. Pinaniniwalaang milagroso at dinadagsa ng mga deboto. Humigit apat na raan na simula nang naitayo ito. Tara't magdasal at magpasalamat.
Good morning mga koms or komang. Sabi nga ng kapatid ko, komang na lang daw para mas maraming nakakaalam. Pag koms daw, hindi eh. Yung koms kasi shortcut ng komang. Dahil nga komang ako. <laughs> So ayun mga komang, ang destination natin ngayong araw na to, July eight, twenty twenty-two is ano, Nueva Ecija, stopover, tapos hindi pala stopover, o ba overnight. So after Nueva Ecija, ayan, diretso Olongapo, Baguio, tsaka La Union. Ayan yung mga pupuntahan natin ngayong araw na to. So, ab- abang-abang lang, nood lang kayo ha. Welcome, Manaoag. Pangasinan po tayo. forty kilometers, ah sorry, forty minutes, twenty kilometers.
Pumunta ka dito, eh, ito yung makikita nyo. Mga nagbebenta ng mga rosaryo.
Sir, kandila, tatlo bente.
Yes, sir. Let's pray. So ngayon, pag pupunta ka dito sa Our Lady of Manaoag, di tulad dati, yung entrance is isa lang, tsaka exit. So ayan siya. So pag entrance, papasok ka dyan, so bawal ka na lumabas dyan. So ang labasan na is dito, exit. So kung car blessing naman, mga motor, sa likod nitong Our Lady of Manaoag. So doon ang daan.
Ayan. So sa likuran yon, doon nila dinadala yung mga motor, sasakyan, or kung ano mang ipapabless mo. So yun, nakapag-pray na tayo. Ah, babalik na ako sa parking at napakainit. Tirik na tirik yung araw, makikita nyo naman, oh. So oras ngayon is ten A M So ito, pagbaba nyo na exit, oh, ang daming titindang rosaryo.
Sampu na lang bracelet natin dito, boss. Sampu na lang bracelet.
Kaya ang bracelet.
Dito po, tagsa sampu na lang bracelet natin, boss.
Wow, galing mag-sales talk ah.
Sir, yung mga plain sir, sampu sampu, yung may mga design sir, twenty. Ito sir, tagte ten.
Boss, sige pa. Sa likod ng mga car blessing, so meron naman siyang area, parang park na pwede kayo mag-picnic. Ito, may mga cottages naman. Oh, ayan. Oh, yung itsura niya. <laughs> So, pwede-pwede kayong magpahinga after magpa-bless. May mga nakabike din na nagpapabless. Kompleto. Basta lahat ng pwedeng i-bless na bago sa inyo. Bagong bahay o kung ano, kung kaya nyo dalhin, <laughs> pwede. Joke lang. So, sasakyan, mga pwedeng kayang madala dito. Ito, Our Lady of Manaoag, Pangasinan. Tapos, pwede rin kayo mag tirik ng kandila.
Ah, mas maluwag dito.
So, titirik ako ng kandila at para humingi ng tawad at pasasalamat. So, yun nga. Maraming salamat sa lahat. Sana hindi nakarating dito. Sana safe din makauwi.
Maraming salamat sa lahat ng nanood at tumapos ng video na to. Please like, share, and subscribe na rin. See you sa next motovlog natin. Bye-bye!